Narito ng PTV Balita Ngayon. Lusot na sa Kamara ang panukalang patawan ng maximum of 40 years of imprisonment at 10 million pesos na multa ang sinumang inmates o individual na mahuhulihan ng illegal substance at iba pang kontrabando sa loob ng piitan. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, layo ng House Bill 9153 o Contraband Detection and Control Systems Act na madisiplina at mapigilan ang mga illegal na transaksyon sa loob ng mga kulungan. Kasama sa listahan ng mga kontrabando, ang mga illegal na droga, armas, pampasabog, alak, sigarilyo, gambling equipment, electronic device at iba pang uri ng monetary instrument. Nakasaad din sa panukala na ang sinumang public official o empleyado na mapapatunayang kasabwat sa illegal na gawain ay papatawan ng panghabang buhay na diskwalifikasyon sa anumang posisyon sa gobyerno at pagkansela sa kanilang mga benepisyo. Samantala, epektibo na sa December 7 ang aumento sa sweldo ng mga manggagawa at kasambahay sa Region 4B. Ito'y matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang minimum wage increase na 40 pesos sa private sector at 1,000 piso naman sa kasambahay. Sa kabuuhan, nasa 46,861 na manggagawa ang makikinabang sa minimum wage hike. Ibig sabihin nito, magiging 395 pesos na ang minimum pay sa mga establishmentong may 10 manggagawa pataas at 369 pesos naman sa mga establishmentong may 10 manggagawa pababa. Magiging 5,500 pesos naman ang buwanang sahod ng mga kasambahay sa nasabing rehiyon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Goriceta. Magandang umaga.